Hello guys, good morning! Ayan, i-share ko lang sa inyo ang aking pananghalian mamaya nga ginawa ko na ngayon. Ayan, so nakikita ninyo, nagtalop ako ng mangga. Ayan, naglagay din ako ng ginger at saka sangkadakmang onion. Mahilig ako sa onion guys, maganda kasi yan, antibacterial. Ayan, so ayan, yung mga hindi mahilig sa sibuyas, maganda rin yan guys. Anti-cancer din. At ayan, naglagay ako ng Makati Bagoong galing from Philippines. Ayan, nag-ano na ako dyan guys, nag-mix na ako ng konting betchin at saka lemon. Linagyan ko rin para mas masarap yung ating bagoong. Ayan, minekos-mekos na, mekos-mekos. Ayan, minekos-mekos ko para mix yung betchin at saka yung lemon. Ayan, so hinihintay ko lang maluto yung kangkong or water spinach or balangig sa Ilocano. Then saka natin imimix yung bagoong na yan. Ayan, so ayan guys, hinugasan ko na ulit yung kangkong. Then naglalagay na ako dyan ng iniready kong bagoong na may lemon at saka may betchin. Ayan, so naglalagay na ako. Ayan, napakasarap yan guys, ang aking ulam for today. Mangga na may kangkong. Ayan, napakasarap guys. Swak na swak na yan sa aking panlasa. Mas masarap pa yan sa akin kaysa yung karne. Mas marami pa akong makakain. Ayan. Ayan guys, kakain na ako. Namekos-mekos ko na. Nalagyan ko na siya ng ano, ayan, naglagay na rin ako ng design na lemon dyan kasi naglagay nga ako ng lemon kanina. So ayan, thank you for watching!
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get.